が入って。おいで。なんでそんなところ？おいでよ。おいで。あなたがいるからこんなするなりよ。何これね、せじ。あきょえ。おい、これ何？
炭。
なんで墨あるね？
当たり前、焼肉屋っちゃけん。
うん。かわいいよ、かわいいよ。えー、住みたいね、レオンセラン顔してる。ん？レオン写真撮るよ。はい。ち、はい、チーズ。レオン、ちょっとレオン。あ、おい、元気ないman si Ryong, oh. Masakit pa siguro ang ano, wakchin na. Yung injection sa kanya. Ala, 元気ないnaman among baby. Yung, yung, oh. Ala, 元気ない. Oh, para. Ala, na 元気ない。元気ない。Bam, bam, bam. Nimoy. Atatu. Oh, oh, 写真撮る。こっち顔見てるよ。はい、写真撮るよ。るよ。はい。いや、けちけちけちけちけちけち。あ、写真撮るよ。はい、チーズ。元気ないのもう。痛いの？うん。痛い。おい。あんつもやもんベビーよんよんおい。あいちちゃまな。うん。うん、ちゃちゃちゃん。うん。あんちゃちゃちゃん。お。あんぱららん。あんぱたてんたてんぽ、ててんたてん、あんぱてんぱてんぱてんぱてん。あんぱてんぱてんぱてんぱてん。あ、ダメだ。リオン、なんでダメなったの？パパパティパティパティパティパティパティ。だだだ。リオン写真撮るよ。はい。ち、はい、チーズ。リオン、ちょっとリオン。あ、おい、元気ないman si Ryong, oh. Masakit pa siguro ang ano, wakchin na. Yung injection sa kanya. Ala, 元気ないnaman among baby. Yung, yung, oh. Ala, 元気ない. Oh, para. Ala, na 元気ない。元気ない。Bam, bam, bam. Nimoy. Atatu. Oh, oh, 写真撮る。こっち顔見てるよ。はい、写真撮るよ。るよ。はい。いや、けちけちけちけちけちけち。あ、写真撮るよ。はい、チーズ。元気ないのもう。痛いの？うん。痛い。おい。あんつもやもんベビーよんよんおい。あいちちゃ。
Mm, tutuchang.
Kain tayo guys. Nag-ihaw ako ng tilapia. Aking paboritong kamatis, okra. May tira akong pinya guys. Ayan, paborito ko talaga yung pinya. May konting salad. Nagluto ako ng mushroom na simple lang. Adobo style with egg. Pero ang toyo ay gamit ko Japanese kasi, kaya iba yung lasa guys. Hmm. Japanese na toyo. Konting rice. Ayan, kain po tayo. Arrange tayo guys. Arrange tayo ng paninda. Ayan, tapos na dito. Arrange tayo ng paninda. Dito din tapos na. Ah, yung angel creamer.
Pagkatapos natin kumain guys, nag-inventory ako sa itaas sa aking mga paninda. Kasi isi-sale ko yung malapit na mag-expired. Kaya kailangan kong inventory at para malaman ko kung anong meron o wala.
seventeen. seventeen pesos.
Ganito ako pag nag-inventory. So pagkatapos nito, <clears throat> mamayang hapon ay magdadamo na naman uli tayo. Ayan, ang inyong suking tindera. Busy po ako lagi. So wala. Papakita ko sa inyo kung anong ginagawa ko araw-araw. Nako, kayo ay mapapagod sa akin. <laughs> Nakaalis na kasi yung anak ko pagkatapos naglalambing-lambingan. Ayan, umalis na yung anak ko kasi hindi talaga yun siya pwede mag-steady dito sa bahay. Ganun ang mga, ay, yung anak ko, ganun siya. Kahit yung papa niya, eh, ganun siguro ang Hapon. Parang ayaw magtambay sa bahay. So, umalis kasi siya at ayon, kasama ang yung girlfriend, sinundo. At kaya ako na lamang isa. Kaya nag-inventory tayo guys. Malapit na din akong matapos nito kasi hindi ko na lang i-video, i-vlog ang aking pagbibideo kasi matagal talaga to. Tinitingnan ko kasi lahat yung expiration date.
Kasi mano-mano to kasi hindi computerized yung ang ginagawa ko dahil ang computer, ang laptop ko ay hindi ko na mabuksan uli.
Hirap mag-inventory, guys.